Mamatay si Cassiopeia para mabuhay si Mitena at ang pag-ibig ang magbabago kay Mitena.
Pag-ibig sa kapatid.
Sabi ni Hagorn mamatay yung pinakamahalaga sa encantadia.
Cassiopeia, batis ng katotohanan. Pagmamahal daw ang makakatalo kay Mitena, ang pagbubuwis
buhay ni Cassiopeia para mailigtas ang kanyang kakambal ang magpapalaya sa galit at puot ni Mitena. I think siya yung kontrabida sa lolong noon, si Jeffrey Santos. Baka si Emre kasi sabi ni Hagorn kinakagalang daw.
It means si Emre, yan yung nagmamay ari na Esperanto. Si Cassiopeia ang mamamatay, tapos ang tinutukoy ni Hagorn ay baka si Arde. Imposibleng si Ether yan kasi simula pa lang, tigbak na siya kay Mitena.
Either si Arde or bunga ni Ether x Arde. Sabagay not bad kung si Arde yang, kasi di pa pinapakita tlga yung lakas ni Arde, pero mas malakas siya kay Ether tlga kung hindi lang siya under kay Ether.
Pero hindi rin bad concept if bunga yan nina Ame. Either way, nice concept. Yung related lan siguro kay Arde, kasi siya lang yung bathala sa kanila na kayang mag-cast ng spell, ibalik ang buhay kapalit ng may mamamatay katulad ng case nina Adhara at Minea.
Baka mamagic din niya si Gaia maging villain in dalaga form na, makucorrupt siguro si Gaia. Kaya di nila makikilala si Gaia kasi hindi na bata yung form niya.
Si Vin Abrenica ba ang gaganap?
Yan nung bathala na nasa setro ni Mitena, lalabas yan pag namatay
si Adena Aratina.
Ang kanyang katawan, puro kayo may bago, pero yung effect nyo ang pangit. Wala man lang ka-existing yung mga laban. Kulang sa effect, gayahin nyo kaya ang Avatar.
The last air by Lafet para man lang ang papanabik yang mga bago niyong karakter, o di kaya yung Twilight Effect, yung sinuntok ang lupa biglang nabiyak, para man lang maipagmalaki ang gawang Pinoy, hindi yung isang sampal lang tumba na walang kwenta. Hindi pa nga tuluyang nabawi ang Encantadia, may kalaban na naman, kawawang mga sangre. Justice naman kay Terra, si Lira walang hihirap, hirap ang mission niya. Pero si Terra, Diyos ko, lahat ng mahal niya nawala. Tingin ko mapapatay nila si Mitena at siya magiging bataluman ng Balaak. May nakuryos kung sino ang maging makapangyarihan Bathala ng Balaak. Tama si Rico, si Mang Javier ang mahalaga at ginagalang na mamamatay at siyang paglabas ng bagong Bathala. <laughs> Kalagutan ng Hagorn oy, murag mag-iring dagan kaao o kinabuhi. Tinud gud di ilang ingon nga basta masamang damo, matagal mamatay. <laughs>
I think si Arde yan dahil siya lang yung Balaak na kabana.
Hindi namatay.
Ganyan pag hindi naging effective na villain. Si Mitena hahanap ng bago. Sino ba talaga yung dinarhapay? Binibitin mo naman ako, abangan si anak ang tunay na. Baka Rimaman ang isinumpang Bathaluman.
Wala na yan kasi iniba na ang istorya. Lagi kasi reklamo kaya ayun nagkasin na ng Balaak para buhayin ang totoong villain. Ete talaga yung nakuarma nga sila ni Amihan, di ang totoo. Tapos yung magkalaban sila ni Mitena nung binabawi ni Pirena yung balintataw, inedit nila yung costume para maiba fake yan except dyan sa taas. Nagsanib sila tatlong babae, isang lalaki. So may itlog na yan.